Hello! What's up mga kagulay? So ngayon guys, nandito na naman ako sa kitchen. So magluluto na naman ako ng gulay. I mean, lulutuin ko ang sarili ko. <laughs> Joke. <laughs> Dito guys, magluto ako ng parang, para siyang chop suey. Lagyan ko siya ng hipon at saka itlog na pugo. Ito. At pasensya na mga kagulay sa aking buhok. So always talagang aking buhok pa curly-curly. Kakatapos ko lang naligo ito. Meron pa din. So, bago mag-start ang aking ano pagluluto guys, please subscribe my YouTube channel, Madam Gulay. And paki-like na din and share and pakipindot na lang din ang button, twink. <laughs> Agoy, agoy, agoy. So, ito na. Yan guys, ang hipon. Isang kilo yan. Binalatan ko yan. At saka yung itlog na pugo. Yan. Vegetables o gulay. Yan. Na-black na ang eggplant. Cabbage. Bawang sibuyas. Yan. At saka ito, ito, ito. Ito, ito, ayan. Ayan siya. Ito. Asin paminta. So, sisimulan ko na ang ah, pagluluto mga kagulay. So, ito mga kagulay, mag-start na ako magluto. Aray! <laughs> Oh, nakakatakot kasi itong kawali namin dito. I mean, yung gasol ba? Hmm. Lagyan ko siya na siya ng oil. Ayan. So, saglit lang. Ayan. May medyo blurred. Medyo blurred siya, pero okay lang. Ayan. Ayan. Ang aking mga ingredients nandun sa kabilang baryo. Pasensya na. Ito. So, unahin ko ang sibuyas.
Medyo malakas ang apoy ko. So, una nilagay ko oil. After sa oil, sibuyas. Next, bawang. After sa bawang, ano, hipon. Agoy! Sayang ang ligo ko mga kagulay. Kakatapos ko lang naligo, tapos nagluto. Aamoy din ako. So, lagyan ko mga gulay ng asin ang onions para madali siyang malambot. Yan. Tingnan nyo. Oh. Yan na siya. Diba? Yan na mga gulay. Medyo okay-okay na ang onion at saka garlic. Medyo nasunog na konti. So, ilagay ko na ang aking hipon. Kinamay ko na naman. Pero malinis yung kamay ko mga kagulay. I-mix siya. Pero hindi ko alam kung anong klase itong gulay na to, anong klaseng luto. Basta, nagulay ako, nilagyan ko lang siya ng hipon at saka itlog, pugo. O, diba? So, yummy na siya. So, takpan ko muna siya mga kagulay kasi para maluto siya. So, nagbukal na siya. So, imimix na natin siya kay. So, lagyan ko na na siya ng paminta at saka chili powder. Ito, chili powder. Actually, mga kagulays, ang style ko sa pagluluto, ang salt, last ko nilalagay para ano, hindi ma maging maalat ang niluto mo. Ang salt, doon ko nilagay sa, sa ano, kasi pagtikim ko sa last moment na kulang ang asin, dagdagan. So, yun lang. Hindi ko siya muna lagyan ng asin mga kagulay kasi maglagay kasi ako ng maglagay ako ng soya. Lagyan ko siya ng ito. O, diba?
Ayan. Tsaka ito, basil. Masarap siya mga kagulay pag lagyan ng basil ang niluto mo kasi ano, mabango. So, actually, ang gumagamit lang ng basil mga kagulay yung, yung may kaya ba. Kasi kung sa Pinas, aba, asin, bitsin lang kalas, di ba? Luto kayo, once na yung, yung niluluto nyo, kailangan ng water, ang ilagay nyo, hot water.
Kasi pag hot water, ang ilagay niya, eh, idagdag yung tubig dito sa niluto niyo. Yung taste niya, still pa din. Hindi siya magbago. Pero pag normal water, direct, dati sa Pinas, ganun kami, nagluluto sa bahay. Direct, tubig lang siya. So, ang timpla, yung lasa, mabawasan. So, kailangan ng ilagay lang dito. Yan na, oh. I-check ko muna mga kagulay ang ano, ang patatas kung malambot na ba siya. Ah, pwede na. So, ilagay ko na ang ito siya. Eggplant. Tingnan mo ang eggplant, oh. Kahit ilagay mo man sa tubig or hindi sa tubig, ganun pa din siya iitim. So, that's the nature of eggplant. Pag once i-cut siya, maano siya. Wala, hindi ko pa siya tinitimplahan, hindi ko pa tinikman. Pakuluin ko muna siya. Kailangan mabalance.
So, ito mga kagulay. Thank you for watching. Bye and have a nice day. Ang partner niya, oh ito, kanin, diba?